Welcome to this video at sa ating Mikrotik Tutorials. Ngayong araw, ididiscuss ko naman kung paano mag-backup ng mga configuration sa ating mga Mikrotik devices at mga best practices na rin na pwede nating i-apply sa live environment. Pero bago ang lahat, pakiclick muna ang like and subscribe button para maging updated sa mga uploads ng ating channel. So, umpisahan na natin ang alamat. By the end of this video, ito yung mga objectives na ma-accomplish natin. Number one, to learn how to do the two methods of backing up the configuration. Number two is to identify the difference between the backup methods. And number three is to learn the best practice in backing up configuration. So, i-discuss muna natin kung bakit ba importante yung pagbabackup natin. Importante yun for several reasons. Number one is disaster recovery. Uh, for example, magkaroon ng data loss or hardware failure. And if, uh, properly natin nagagawa yung backup configuration, so mami-minimize natin yung downtime para ma-recover yung previous state nung device or network natin. Number two is security. Of course, pag nagbabackup tayo ng configuration, yung mga routers natin includes all our credentials and firewall rules and other I Ps para ma-access yung device. So, if backup configuration is properly done, it means na pwede nating ma-prevent yung unauthorized access by protecting our backups. Number three is version upgrades. From time to time, na na-mention ko sa previous videos na si Mikrotik ay nagre-release ng mga firmwares para sa mga Mikrotik devices. Of course, hindi natin masabi, baka magkaroon ng incompatibility once na nagkaroon tayo ng upgrades sa ating mga firmware. At kung meron tayong backup configuration, mabilis nating mare-restore yung old configuration kapag nirevert back natin yung previous firmware natin. Historical records for our number four. Of course, kung palagi nating ginagawa ang pagbabackup ng configuration, makikita natin from time to time yung different changes sa configuration natin. And then lastly is replication. If ever na may kailangan tayong i-configure na isang device at halos kaparehas lang siya ng configuration natin sa naunang device, so mas madali na lang tayo makapag-replicate ng configuration. Meron tayong dalawang methods ng pag-backup. Number one is using the binary backup, and then number two is by the use of script backup na available lang via C L I. Yung first method natin of backing up is backup via binary backup. Kikita natin yan dito sa file menu.
And then, i-click natin yung backup. But actually, pwede rin natin yan gawin dito sa C L I. Punta lang tayo dito sa new terminal. Pero slightly different siya compared dun sa G U I natin, sa WebFig or sa Winbox. Dito yan sa system. And then dito sa backup. And then, dito tayo magsisave. Tab natin. And then, itong mga options na to ay makikita rin natin dito. Kasi dito may option tayo na maglagay ng name, password, encryption, at option din natin na hindi encrypt yung backup file natin. Kung hindi natin gagamitin itong bar na to sa name at i-click natin yung backup, makikita natin dito sa file list na yung file name niya is automatically yung identity natin and yung date and time na kung saan kinonduct natin yung pagbabackup. Pero pwede mo rin siyang i-modify, maglagay ka ng sarili mong pangalan. And then, para saan ba tong password and encryption? So, yung password and encryption ay option natin if ever na gusto nating i-encrypt yung file natin. Pero meron din tayong option dito na ayaw nating i-encrypt yung file natin. Pag clinick natin yan at subukan natin siyang i-open, so tatransfer ko lang tong dalawang file sa aking personal storage. Then, I'm gonna open this one, tong backup, using the notepad. Makikita natin dito, no, na hindi natin maintindihan yung laman niyan kasi in binary format siya. And then, if hindi mo i-click yung encryption format, mayroong mga resources na available over the internet na pwede niyang i-decrypt at i-translate yung file mo into a human readable format. And then, in that way, kung medyo magaling yung nakakuha ng file mo, kaya niyang, ah, i-interpret yung mga credentials mo at maaaring pwedeng ma-access yung device mo. So, for our best practice, mas maganda na lalagyan natin ng password yung file natin para ma-make sure natin na may additional layer yung security natin. And then itong encryption, pwede na natin gamitin itong A E S S H A two five six. Ito yung mga kilalang encryption na pwede nating i-implement sa file natin para mas ma-secure natin yung backup natin. And then this is the binary method or the binary backup method. Meron tayong option na, um, human readable yung binabackup nating file. Pero that's only possible using the C L I. So that's our second method. So in-access ko ngayon itong router C L I via PuTTY. So yung command natin para, para mag-export ng script file is export file, tab lang natin. Ito yung file name na ipapangalan natin. Lagay lang natin ng script one dot R S C or pwede ring wala. And then press enter. So at this point, yung, uh, sorry, ulitin natin. Script, script dot R S C na lang. Ayan. Kulang ng letter T. So itong files na to na na-execute, na-execute natin ay mapupunta sa files menu. Punta tayo ng file and then i-print natin. Makikita natin yung mga, ah, lamang files ng storage natin. Sa G U I, sa Winbox, ayan, so buksan lang natin. So nandito siya, itong dalawa. So edit lang natin tong isa. And then, idadrag ko ngayon siya sa laptop ko. And then, I'm gonna open this file. Ayan, so makikita natin, nandito na yung configuration na script-based or human readable format. So makikita natin actually itong mga configuration na to ay makaka-copy-paste lang natin sa ating C L I. So ganun lang kadali if ever na meron kang isang script from your router and gusto mong kopyahin yung configuration niya. For example, itong I P service, itong portion na to for our, uh, security. Pipi-, ika-copy mo siya and then i-access mo yung C L I nung device na yon. I-back lang natin and then paste and then mag-execute na yung commands mo. That's the manual method. And of course, ang kinaibahan nito dito sa, uh, binary file ay once na mag-export tayo ng isang script file ay hindi natin masasama yung user configuration. So pumunta tayo dito sa user and then print natin. So yung mga configuration na to, including the password, ay hindi yan kasama sa mare-restore natin once na gusto nating i-import yung isang specific na script file. Hindi natin masasama yung password kasi if na-access natin yung password using C L I or via its script file, so ibig sabihin kung sino mang maka-access lang nung C L I ay kaya nang makita yung password credentials natin. So kaya hindi siya sinasama dito sa pag-import natin via, uh, script method or even just accessing via C L I, no? Pero kapag yung backup file yung gagamitin natin, at niload natin siya sa isang device, uh, definitely masasama natin yung mga user credential information. Sa pag-export ng file ay pwede rin tayo actually, uh, mag-filter kung ano lang na specific portion ng ating overall configuration yung isasama natin. Kasi for example, uh, dito sa G U I, sa G U I na lang para mas madali. Um, gusto nating isama yung mga filter rules dito sa ating firewall. So maglagay lang ako ng kahit ano, no, just for the sake of our, uh, re-, uh, testing. So yung dalawang create natin na filter rule ay gusto nating, yan lang yung gusto nating isama sa ating, um, script file, no? So pwede natin yung puntahan. So I P firewall filter and then export file. So ipangalan na lang natin na filter, filter rules dot R S C. And then again, uh, mapupunta yan dun sa file menu natin dito. Ayan. So copy ko lang siya. Ayan. So i-open lang natin yan. Ayan. So ito yung dalawang, ah, C L I commands for the firewall, firewall filter na ginawa natin via G U I. So yun lang yung nakopya natin for our, um, export. Now, ang advantage ni, uh, script-based versus the binary-based backing up, no, is itong kabaliktaran ng export, which is yung im-, import, no? So balik lang tayo sa pinaka main directory and i-delete muna natin yung nagawa nating, ah, dalawang rules, no? So delete lang natin yan. Ang kinaibahan niya dito sa, ah, binary backup, if ever na gusto nating i-restore yung isang specific na binary backup file, so pupunta lang tayo dito sa restore, and then kiklik natin yung password kung meron man tayong nilagay na password, and then pag-click natin yung restore, merong prompt yan na kailangan mo munang i-reboot yung device mo para makapag-restore ng file na yon. So syempre di natin gagawin yan, no? So ganun yung mangyayari kapag ka yung backup or yung binary backup yung gagamitin natin at gusto nating mag-restore ng isang particular na configuration. So yun yung advantage ni text-based, uh, backup, no? So, i-access lang natin yan dito. And then, di ba kanina tinanggal natin yung filter rules? And let's say, uh, may bago kang router. Ito na lang, for example, tong router na to. And gusto mong kopyahin yung filter rules na in-export mo from the original router. So, pwede mo siyang i-restore sa isang specific na router without even the need of rebooting your device. Kasi nga, um, command-based lang yung changes mo dun. So, para mangyari yun, so dito tayo sa import, file, and then ilagay natin yung filter rules, press enter. And then, script file loaded, executed, and executed successfully. Kung pupunta tayo sa I P, firewall, uh, filter, print, so nandyan na yung dalawa nating in-export. Yun nga lang, may restriction of course si text-based, uh, backing, no? Kasi, if ever na marami ka ng configuration, let's say, etong buong configuration na to yung gusto mong i-import sa isang device, hindi mo ma-execute yan kung meron ng existing na laman or same configuration yung device mo. So may prompt dyan na lalabas na nag-exist na yung ganun config-, configuration and hindi mo na pwede pang, ah, i-overwrite or i-execute. So for example dito, um, import lang natin yung nauna nating file. Itong script one. Ayan. So makikita natin dito may failure siya. Group with the same name already exist. Kasi dito sa ating configuration, itong mga to ay existing na sa current configuration natin. That's why hindi natin siya ma-execute. Ma-execute lang natin siya if kagaya dun sa unang condition natin or unang ginawa natin dito na walang ganong specific na configuration. Kaya na-load natin siya ng ganon kadali. So, ang best practice natin dyan ay kung ganun man yung scenario mo na kailangan marami kang configuration na ita-transfer dun sa isang device, so kailangan ay iselect mo lang talaga yung kailangan mo, kagaya ng ginawa natin kanina. Let's say itong system upgrade, gusto mo siyang kopyahin dun sa kabila kasi, ah, ito rin yung I P address na gagamitin nung kabilang router para makapag-upgrade automatically. So, ika-copy natin yan and then ipipaste natin yan dito.
And then, yun nga, isa rin sa mga best practice natin na if ever na gagawin natin yung copy-paste, let's make sure na tama yung ating mga configuration or walang mag- mangyayaring conflict. Let's say, for example, dito sa I P address natin, naka-D H C P kasi tayo dyan, naka-dynamic tayo dyan, no? Pero if ever na naka-static tayo and hindi tayo nag-ingat at kinopy lang natin at pinaste lang natin siya sa isang device na under the same network, so maaaring magkaroon ng I P conflict dahil maaaring makopy mo rin yung existing na static I P nung router na pinagkopyahan mo. So, clear na tayo dun sa dalawang methods at na-differentiate natin ng maigi kung ano yung difference nila at ano yung advantage nila sa isa't isa. One other thing pala na ipapahabol ko is yung cloud backup, no? But unfortunately, sa architecture na gamit natin, which is yung C H R or Cloud Hosted Router, free license lang kasi tayo dito. Pero sa mga hardware na nabibili natin na galing from the Mikrotik distributors, yan ay may mga licensing na. So, pwede nyong magamit yung cloud backup feature ng Mikrotik. So, ang mangyayari dyan, pwede kang makapag-create ng backup at i-upload mo siya sa Mikrotik server at via cloud. Well, dapat connected ka sa internet, kaya mo siyang i-download or extract from the Mikrotik server. Pero ang limitation nito ay one slot lang yan per device. So, hindi ka pwedeng mag-create ng maraming files papunta dun sa Mikrotik server. So, one at a time lang yung pwede. But of course, uh, ang trade-off neto is kailangan mo ng internet para ma-access mo yung server ng Mikrotik. So, mangyayari lang yan, if na-synchronize mo na siya, yung information ng device mo ay may store dun sa Mikrotik server, and then yung Mikrotik server ay ia-allot na yung specific storage na yun para dun sa, um, backup mo. So, kaya lalabas yan dito yung file na na-upload mo sa server. So, ibig sabihin, if ever na nag-zero configuration ka, tapos in-access mo yung, uh, Mikrotik Cloud server, so ibig sabihin, pwede mong ma-extract yung configuration mo at ma-restore mo siya dito sa existing mong device. So that's it for our video. Uh, I hope may natutunan kayo na mga best practices at mas naintindihan natin kung paano ba yung tamang pag-backup ng ating mga configuration. Thank you and see you on our next episode.